Gusto ko pong mas maayos ang aming palengke at mas maraming oportunidad para sa maliliit na negosyante.
Sana po magkaroon ng tulong para po sa aming magsasaka, murang abono at maayos na daan.
Pangarap ko po maging isang accountant balang araw and sana mas marami pang scholarship ang available para sa amin para matulungan ang mga estudyante na nangangailangan ng kanilang financial at matupad ang kanilang mga pangarap sa buhay.
Ang nais ko lang ay mas accessible ang health services para sa senior citizen. At higit sa lahat, sana po ay magkaroon ng libreng maintenance ang mga senior.
Ang mga pangarap na ito ay hindi imposible. Sa tulong ng pagkakaisa, tamang pamumuno at mga lider na tunay na nagmamalasakit, ang mga ito ay maaaring maging katotohanan. Si Engineer James Dellosa at Konsehal Ted Caballes ang mga lider na naglalayong isulong ang tunay na pag-unlad sa Boac. Sa kanilang dedikasyon, hindi lamang pangako kundi aksyon ang kanilang hatid para sa ating bayan.
Ang buhay ng pag-unlad ay hindi lamang nakikita sa mga gusali. Bagkus ito'y nakikita sa mga buhay ng Boacnon na umuunlad.
Kami po ang inyong mga katuwang upang sama-sama nating tuparin ang ating mga pangarap para sa ating bayan ng Boac. Isang bayang mapayapa, masagana at may malusog na mga mamamayan.
Ang tunay na pag-unlad ay ang pag-angat ng Boac. Angat Boac para sa tunay na maunlad, masigla at masaganang bayan.